Hello guys! Ayun, ang dami bayabas. Oh, yan oh. Yan oh guys, ang dami oh. Kukunin ko yan guys. Mm. Kukunin ko yan guys. Mm, ang dami oh. Ang dami guys. Mm. Yun oh. Ang dami. Mm. Ang saya. <laughs> Ay, ang dami langgam. Ang dami langgam. Ang dami, ang dami. Ang dami, ang dami. Matigas pa yan. Ang dami sa taas, hindi ko lang abot. Guys. Yun oh. Rico, ang dami din langgam. Ang saya. <laughs> Yan oh. Hinog na yan. Ayun na, guys. Ang dami, ang dami. Ang daming bayabas. Okay. <laughs> Ah, ang daming bayabas. Ayun oh. <laughs> Wala na. Hindi ko naabot yung iba. Makakakit baga ako diyan, no. Tapos meron pang kalabaw. Parang <laughs> mahabulin ako niyan. <laughs> Thank you guys. Bye-bye.